Ganito kasi na sitwasyon, yung mga private function, pribadong lakad, halimbawa ng isang leader, pag ito ay nangyari sa ibang bansa at ang ginamit nga po ay ang resources ng government, siguradong babatikusin ng matindi. At siguradong kahihiyan ang aabutin ng leader na yon. Kaya ito po hindi nangyayari sa ibang bansa. Kaya dito sa atin, ang daming nagbatikos dito nga sa pag-attend ni Marcos Jr. sa isang concert kamakailan. At yun nga, ang resources ng ating gobyerno ang kanyang ginamit. Ginamit niya ang chopper. Marami siyempre ang nadismaya. Talaga namang kadismaya, talagang kadismaya-dismaya yung ganito. Mantakin niyo ha, ang daming nagsakripisyo para makarating sa concert. At ang rason kung bakit nga ginamit ang chopper, ang chopper ng gobyerno or presidential chopper ay dahil nga kuno may banta for the security of the president daw. At yun nga, sabi ng ilang netizen din, ang pinakamaiging hakbang para sigurado sa seguridad ng Pangulo ay hindi na umattend sa mga ganitong congested na event. Okay. Totoo naman, may point, di ba? Dahil tignan mo, napahiya ka doon mismo sa concert dahil binanggit ng vocalist ng Coldplay na or yung tungkol sa traffic, ay talagang nakakahiya yon bilang isang leader, talagang sinampal ka doon, di ba? At hindi lang po ang mga kababayan natin ang bumatikos doon nga sa paggamit ng resources ng ating pamahalaan ni Marcos Jr., kundi po ang international community rin ay hindi lang binatikos, pero talagang nasa kanilang mga headlines at ito po ay kahiya-hiya. Yung tipong magiging headline ka na nga lang or magiging headline ka sa mga international media halimbawa, pero puro pa negatibo. So anong ibig sabihin? Talagang binibigyan mo ng kahihiyan ang ating bansa. At bilang isang leader, sana conscious din kayo sa ganun. Dahil talagang magre-reflect yan sa bawat Pinoy, sa bawat Filipino. Abay, napakaraming Filipinos sa ibang bansa. So ano ang magiging tingin nila doon sa kanilang mga, o doon sa mga Filipinos na yon? Ganon din sa kung ano ang nakita, kung ano yung nabasa nila tungkol sa presidente. Ganon ang masaklap. Kaya sa ngayon, sobrang napakahirap na ng ibang bansa dahil yung impression ng mga ng international community sa atin ay nagre-reflect sa kung ano ang kanilang nababasa at naririnig tungkol nga dito sa ating presidente. Ayan, no? Lahat po ata ng international media ay naging balita itong paggamit ng helicopter, presidential chopper natin si Marcos Jr. habang ang ating mga kababayan, pareho namang nagbayad ng tickets, ay hirap na hirap na makaungos sa traffic. Sa haba ng ng traffic, sa sobrang bagal ng flow ng traffic. Ganun po ang nangyari. Ito, naku, halos lahat. Daily Mail. Coldplay are dragged into furious row in the Philippines after leader Marcos Jr. used presidential helicopter to see the Hans Manila concert, bypassing the city's notorious traffic jams. BBC News, meron din. Okay. Ang dami. ANN, CNN, Reuters, Philippines, Marcos draws ire for helicopter use for Coldplay concert. You see? Alam ng buong mundo. Ulitin ko ha, pag ito ay nangyari sa isang leader, halimbawa sa Korea, sa Japan, abay talagang magsi-step down agad yung leader na yan. Dito sa atin, hindi. Pinagtatawanan lang, kibit balikat lang ang mga katulad ni Marcos Jr. Bakit? Iniisip niya kasi na mas marami pa rin yung naniniwala at nauuto niya. Kaya ang sisi sa mga kababayan din natin na ginugusto yung mga ganitong klaseng leader. Good luck.